Lumang mantika, bagong mantika. Malinaw yan. To. Yan, gamit na yan. Pag ako nagpiprito, lagi kong gusto lumang mantika. Kasi mas maganda yung prito niya eh. Pero ngayon, titingnan ko kung yung pinaniniwalaan ko, eh tama ba? Meron tayong manok dito, meron tayong mantika dito na parehas ng init. Sasalang natin yan ng sabay. Tapos titingnan natin kung parehas ba yung magiging resulta. Pati apoy niyan, init yan, hahanguin din natin ng sabay ako. Ano yung mas maganda? Yun ang mananalo. Yung prito sa lumang mantika, yan ang itsura na hinahanap ko. Ito naman, yung sa bago. Tingnan natin side by side kung may pagkakaiba ba. Ito yung sa luma, ito yung sa bago. May pinagkaiba ba? Sa camera, wala. Very minimal ang pinagkaiba niya. Palamigin lang natin ng konti, tapos tikman natin kung may pinagkaiba ba. Lumang mantika, bagong mantika. Lutong, parehas lang. Sa lasa, the perfect bite, lumang mantika. Mm. Bagong mantika. Kulay, lutong, parehas lang. Pinagkaiba, etong pinrito sa bagong mantika ay lasang bagong mantika. Napakaliit na ano nun, na diferensya nun, pero meron. Kusinero kasi dati na nagluluto sa restaurant, ayokong ayoko nung amoy na yon. Yung sa fryer, bagong salang, bagong mantika. So general practice namin dito, and I think ginagawa rin naman sa karamihang restaurant, twenty to thirty percent lumang mantika, tapos the rest, bagong mantika. So, kayo na bahala kung anong gagawin nyo.